What's up mga idol? Coach Yeng, nagkatotoo ang mga sinabi sa Ginebra. Pero bago mo sana ipagpatuloy ang panonood mo, ay huwag mong kalimutan na mag-SUBSCRIBE bilang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat idol. Short and quick update lang tayo sandali tungkol sa Barangay Ginebra. May isang pahayag kasi si Coach Tim na siguradong sasaya talaga ng husto ang mga Ginebra fans. Ito nga ay tungkol sa championship na inaasam nila. Ayon mismo kay Coach Tim, sinisigurado daw niya na makakakuha na sila ng kampyonato ngayong 2025, 2 years na daw kasi silang hindi nakakatikim ng championship, kaya naman ito na daw ang taon nila. Maganda naman ang standing nila, nakuha na rin nila si Troy Rosario, nakapag-comeback sila kontra sa Magnolia, healthy na uli si Brownlee at babalik na din ang mga injured players nila, kaya sure championship na daw ito. Kaya naman para sa mga Ginebra fans dyan, mukhang dapat na kayong maging masaya, dahil ito na ang simula ng championship dynasty ng paborito nyong team, at baka makita na din natin makuha ng Ginebra ang inaasam nilang Grand Slam title. Samantala, pag-usapan na natin ang balita tungkol kay Coach Yeng. Ayon sa kanya ay nakakatakot daw ang Ginebra ngayon, dahil maliban sa mas pinalakas pa ang lineup nila dahil kay Rosario, mas gumaganda na daw ang chemistry. Hindi lang yan, sobrang nakakatakot daw ang Ginebra kapag healthy ang isang Justin Brownlee. Alam ni Coach Yeng na fatigue factor ang dahilan kung bakit pangit ang laro ni JB noon, pero ngayon nga ay super fresh na daw. Isa pang problema niya ay ang super rookie ng Ginebra na si RJ Abarrientos. Mukhang si RJ na nga daw ang magiging bagong franchise player ng Ginebra kasama si Scotty, kaya naman delikado daw talaga kalaban ang mga ito. Ayon pa kay Coach Yeng, nagkaroon daw siya ng hula na magiging magandang conference ito para sa Ginebra. Nagkatotoo nga dahil 4-2 ngayon ang standing nila, at gumawa pa ng big comeback kontra Magnolia noong Pasko. Hindi na nga daw magtataka at magugulat si Coach Yeng kung makukuha ng Ginebra ang kampyonato ngayong conference, dahil perfect team with perfect lineup ang Ginebra ngayon, disappointing daw kung hindi magiging champion. Pero umaasa si Coach Yeng na sana daw ay matalo ng team niya ang Ginebra kapag nakaharap nila ang mga ito sa playoffs. Malabong mangyari pero hindi naman daw imposible, kaya sobrang exciting na daw talaga. Kaya naman kung ikaw ang tatanungin idol, ano ang masasabi mo sa hula ni Coach Yeng? I-comment mo naman ang sagot mo sa tanong na ito. So dito na nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood mga idol. Ingat at bye-bye.